Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So inshallah, tinatalakay pa rin natin yung zakah. So mas'alatus sadisa fil hikmati min ijabiz zakah. Ang hikmah sa pagsasabatas sa zakah, ibig sabihin specifically sa pagiging obligado ng zakah. Alaman wa alaman tajib, at kanino obligado ang zakah. Kasama ang pagtalakay sa syurutu wujubiha, ang mga kondisyon kung paanong ito ay nagiging obligado sa sino man. So sinasabi, shuri'atis zakah lihikamin samiyah wa ahdafin nabila la tuhsa kathrata. Ang zakah daw ay isinabatas sa hikmah na kumbaga marangal at kumbaga mga mararangal din na mga layunin at hindi mabilang ang mga ito. So napakaraming mga hikmah o faida, mga wisdom o mga pakinabang sa zakah, inshallah. So dito meron ditong tinukoy na pito. Pito na hikmah o karunungan sa pagsasabatas sa zakah. Una, yung tinatawag na tathirul mal wa tanmiyatuhu. Tathir, ibig sabihin pagdadalisay sa yaman, at tanmiyah, pagpapalago nito, na siyang parehong kahulugan ng zakah. Zakah na pagpapadalisay at zakah na ibig sabihin pagtubo, pagdami o paglago. Pangalawa, tathirul muzakki minasyuhi wal bukhul. Ang pagpapadalisay doon sa nagbabayad ng zakah, doon mismo sa tao. So kanina ang dinadalisay yung yaman sa number one. Doon sa number two, ang dinadalisay yung tao na mismo. So siya ay dinadalisay mula sa pagiging madamot at pagiging kuripot. Pagiging madamot o kaya pagiging sakim, gahaman. So inshallah, yung zakah ay dinadalisay siya mula rito. Pangatlo, muwasatul fakir. Ang zakah ay pagtulong sa mga may hirap. Pagtulong sa mga may hirap. Pang-apat, tahqiqut takaful wat ta'awun.
Wal mahabbatu bayna afradil mujtama. Ito yung pagsasakatuparan ng pagmamalasakit at pakikipagtulungan at pagmamahal sa pagitan ng mga individual sa lipunan ng mga Muslim. Number five, inna fi adaiha syukran lillahi ta'ala. Sa pagbabayad daw ng zaka ay nagpapasalamat ang tao kay Allah sa mga biyaya na natanggap niya. Pang-anim, annaha tadullu ala sidki imanil muzakki, na ito ay batayan ng pagiging makatotohanan ng pananampalataya ng nagbabayad ng zaka. Katulad ng kung paanong sa pangkalahatan, di ba, yung lan tanalul birra hatta tunfiku mimma tuhibbun. Hindi kayo magkakamit ng pananampalataya hanggang sa magtustos kayo mula sa minamahal ninyo. Magtustos sa pamagitan ng sadaka at zaka. At pampito, annaha sababun li ridar rabb. Ito ay dahilan na tayo ay kalulugdan ni Allah, insyaallah. Sa pito na tinukoy, sa balikan natin yung una, Tathirul mali wa tanmiyah. Ito yung pagpapadalisay sa yaman at pagpapalago nito. So natalakay natin sa umpisa ng Kitabuz Zakah, ang kahulugan ng zakah sa literal na kahulugan nito. Yung zakah na pagpapadalisay, kad aflaha man zakkaha, halimbawa sa Suratul Layl, na nagtagumpay ang nagpadalisay sa kanyang sarili. Kad aflaha man zakkaha. At syempre sa zakah, sa zakatul mal, nangangahulugan din ito ng uh, tanmiyah, yung pagpapalago. Kasi ang tao na, sa katotohanan niya ng tao na nagbibigay ng sadaka o nagbibigay ng zakah, hindi siya nababawasan ng kanyang yaman. Ito ay kanya pangang pinalalago. Kasi ito ay, kumbaga parang ipinipuhunan niya sa isang negosyo na walang pagkalugi, inshallah, kung ginawa niya ito alang-alang kay Allah. At syempre ayon sa sunnah, ibig sabihin tanggap ang kanyang sadaka at zakah. Na ibig sabihin, ito ay gagantimpalaan ni Allah nang gantimpala nito ay higit pa kaysa sa halaga na kanyang ibinigay. Kaya ito'y tinawag na tanmiyah o pagpapalago. Wa ihlalul barakatu fihi, wa ihlalul barakati fihi, na sa pamagitan ng pagbabayad ng zakah, uh, nasasakatuparan ang pagiging uh, halal at mabiyaya ng kanyang yaman.
Nagiging uh, mabiyaya at halal ang kanyang yaman. Kasi nga, unang-una, uh, nagiging halal ito kasi ibig sabihin, halal dahil naibibigay mo yung karapatan ng tao mula sa iyong yaman. Dahil kung hindi mo yan binigay, haram ang iyong yaman. Ibig sabihin, hindi mo tinupad yung obligasyon mo, obligasyon mo sa iyong yaman. At syempre, ito ay nagkakaroon ng baraka, nagkakaroon ng biyaya dahil ikaw ay tumutupad sa obligasyon mo, kaya ito ay ginagawang mabiyaya ni Allah. Ang iyong yaman ay binibigyan ni Allah ng biyaya. Na katotohanan niyan, ang anumang bagay na ginagawa ng tao alang-alang kay Allah ay bibigyan ni Allah ng biyaya. Lalagyan ni Allah ng biyaya, ibig sabihin magiging madali para sa iyong pagsasakatuparan nito. O kaya ay uh, magiging kapakipakinabang lalo sa iyo ang yaman na ito. So sa ganong paraan, matatagpuan ng tao ang pagiging mabiyaya ng kanyang yaman, insyaallah. Siyempre, ang pagiging mabiyaya maaari rin matatagpuan sa iba pang mga bagay. Maaaring ang tao ay makatagpo ng pagiging mabiyaya sa kanyang oras na marami siyang nagagawa sa kanyang limitadong oras, na yung maraming mga tao nagrereklamo, lagi silang abala, laging busy, pero yung tao na mabiyaya ang kanyang oras, nagagamit niya ito sa pagtupad sa kanyang mga obligasyon at sa pagsamba kay Allah. Inshallah. Pero yung tao na hindi mabiyaya yung kanyang oras, ito yung tao na ano. Minsan palatandaan yung ano eh, yung lagi kang busy, lagi kang abala, ngi sala. Kahit sala, minsan parang kapos na yung tao sa kanyang oras o iba pang mga gawain. Yun ay isa sa mga posibleng batayan o dalil na kulang sa biyaya ang iyong oras. So kailangan mong mag-adjust. Ikaw ang mag-adjust, inshallah. So kulang sa biyaya ang iyong oras. Parang feeling mo lagi kulang ang iyong oras sa pagbabasa para makapagbasa ng Quran, makapakinig ng lecture o makadalo sa sala sa tamang oras nito. So maaring yun ay batayan na walang baraka ang iyong oras. Hindi posible rin na uh, dahilan o palatandaan ng kawalan ng baraka o biyaya sa iyong oras, yung uh, nagagastos mo ito sa mga walang saysay na mga bagay. Halimbawa, masyadong panonood ng mga pelikula, pakikinig ng music o paggawa ng bisyo. Yun ay posibleng dahilan na wala talagang baraka ang iyong oras. Okay, minsan maaring Kulang ang baraka sa iyong oras kahit sa mga bagay-bagay na ginagawa mo na pinahintulutan naman. Pero dahil walang baraka yung oras mo, hindi mo siya na ma-maximize kumbaga. Ba, yung oras mo, tulog ka lang ng tulog. Ibig sabihin, hindi mo na natupad o kumbaga walang baraka ang iyong oras. Nagamit mo lang ito sa sayang na mga pagkakagamitan. Uma, nasayang lang ang iyong oras. Gayun din kabilang doon sa mga hikma na may kinalaman doon sa tathir at tanmiyah, wa dihabu syarruhu wa waba'uhu. Sa pamagitan ng ano ng pagbabayad ng zakah, insyaAllah ay naalis yung mga syar at waba, yung mga syar, yung kasamaan na naroon sa yaman. Na may kinalaman din ito doon sa pangalawa, yung tathirul musaki. Kasi kung ikaw nagbabayad ng zakah, so yung yaman mo na maaring, kumbaga, nahaluan ito ng yaman na nanggaling sa riba, o nahaluan ito ng yaman na nanggaling sa panlilinlang, halimbawa nakapagbenta ka ng, ng paninda na nagsinungaling ka, so ito yung kabayaran doon, ang pagbabayad ng zakah, insyaAllah. Na ito ay magiging ano nga, uh, pagpapadalisay, tawbah, pagbabalik loob kay Allah, insyaAllah. Wa wakayatuhu minal afat wal fasad. At sa pamagitan ng pagbabayad ng zakah ay iniingatan mo ang iyong yaman mula sa iba't ibang mga uh, kasiraan o masamang dulot ng iyong yaman. Kasi nga kung di ka nagbabayad ng zakah, nga, ang yaman mo kumbaga parang ano, isinumpa. Kasi hindi mo ibinibigay ang karapatan ni Allah sa iyong yaman. So nagiging kasumpa-sumpa ang iyong yaman at maaayos mo lang ito sa pamagitan ng pagbabayad ng zakah. Pangalawa, tathirul muzakki minasyuhi wal bukhul, pagpapadalisay sa nagbabayad ng zakah mula sa pagiging madamot. Yung syuh, ito yung pagiging ano, yung madamot, sakim, gahaman, at yung bukhol, yung pagiging maramot. Wa arjasud lunub wal khataya. Siyempre, nililinis din ito yung nagbayad ng zakah mula sa kanyang mga kasalanan at iba't ibang mga pagkakamali na may kinalaman doon sa pagkaka-acquire niya doon sa kanyang yaman. Wa tadribuhu alal badali wal infaqi fi sabilillah. Siyempre, ang pagbabayad ng zakah ay sumasanay sa kanya na gumugol ng kanyang yaman at gumugol ng kanyang effort na siya ay gagastos sa landas ni Allah subhanahu wa ta'ala. So dito, ang tinutukoy dito na landas ni Allah, kumbaga, lahat ng kumbaga pinahintulutan na pagkakagastusan. At syempre sa zaka, ibinibigay nga natin ang zaka sa individual na tao, na kung ikaw ay nasanay na nagbibigay ka ng iyong yaman sa individual na tao, ay ito ay kumbaga magiging pagsasanay na rin sa iyo na gumastos sa iba pang mga pagkakagastusan sa landas ni Allah, inshallah. Number three, muwasatul fakir. Ang zaka ay pagtulong sa mga may hirap. Wasaddul haja, wasaddu hajatil uh, muawizin wal ba'isina wal mahrumin. At ang pagbabayad ng zaka, ito inshallah ay pagtugon sa pangangailangan ng mga, kumbaga yun nga yung muawizin, yung mga ano talaga, kumbaga naghihikahos. At yung baisin, yung mga iba-ibang klase ito ng ano eh, ng may hirap, kumbaga, na lahat sila may hirap. Pero yung, yung muawiz, kumbaga ito yung muawiz na ano eh, yung ano ba yung magandang distinction nung ano, nung tatlo na ito. Yung muawiz, maaring ano eh, katulad siya nung ano, nung miskin, na hindi naman siya nagugutom pero kulang yung kanyang kinikita. At yung baisin, yung mga baisin, sila yung mga dumaan sa sakuna. Kaya sila naghihirap. At yung mahrumin, ito naman yung ano, yung mga mahrum, ibig sabihin, yung katulad doon sa aya, wasaili wal mahrum, na magbigay tayo ng limos doon sa mga sail at mahrum, yung mga namamalimos. So maaring mga hulugan ito na may hirap pero hindi namamalimos. Kumbaga, hindi sila namamalimos dahil kaya nilang magtiis sa hirap na kanilang dinadanas. O maaring makakita ka sa kanila ng sipag na magtrabaho, pero mahrum talaga sila. Hindi sila uh, pinagtakdaan ni Allah na magkamit ng maraming biyaya. So ito yung konteksto ng mahrum. Ito yung konteksto ng mahrum. So yung zaka ay tulong natin sa lahat ng uri ng may hirap. Pwede silang ano, tumanggap ng zaka, inshallah. At syempre, kung ang pagbabatayan natin ng pagbibigyan ng zaka ay yung mga ganito nga may hirap, so technically, ang sino man na hindi naman nagbabayad ng zaka, ay uh, kumbaga pwedeng tumanggap din ng zakah. Kasi ibig sabihin kapag nagbabayad ka na ng zakah, hindi ka nakabilang dito sa mga fukara. Kasi nagbabayad ka na mismo ng zakah. Kaya nga nung minsang ano, yung um, may taon na ano, yung nagbayad, isa, isang beses lang ako nagbayad ng zakah. Ano yata yun eh. Uh, twenty twenty-one, nung nakatanggap ako ng zakatul fitr na bigas, hindi ko rin yun tinanggap eh. Binigay ko rin yun kay Fatima, yung zakatul fitr. Kasi, kumbaga, ayun yung ano eh, yun yung kumbaga maaari nating matukoy na na hangganan kung paano matutukoy kung pwede ka pa bang tumanggap ng zaka o hindi. Kung nagbabayad ka mismo ng zaka, bakit ka pa tatanggap ng zaka? So hindi ka na mag, uh, magtatanggap ng zaka sa ganong pagkakataon kung nagbabayad ka ng zaka. Pero kung halimbawa mang ano, uh, hindi ka nagbabayad ng zaka pero hindi ka naman specifically na ano yung mahirap o naghihikahos o pulubi, uh, pwede ka pa rin makatanggap ng zaka, inshallah. Pwede ka makatanggap ng zaka. Number four, tahqiqut takaful wa ta'awun mal mahabba bayna afradil mujtama. Ang pagbabayad ng zaka ay nagsasakatuparan ng takaful, ta'awun at mahabba. Yung takaful, ito na yung ano, yung kumbaga kifala, pagdadamayan, yung nagdadamayan kayo sa isa't isa, at yung ta'awun, pagtutulungan, at yung mahabba, pagmamahalan. So lahat ng ito, ang zaka ay manifestation ng pagdadamayan, pagtutulungan at pagmamahalan ng mga tao sa isa't isa. Na hindi katulad sa mga lipunan ng kuffar, yung mayayaman, kumbaga inaapakan lang nila yung mahihirap, pero sa atin sa Islam, ang mayayaman, sila ay palaging nasa uh, pagtulong sa mahihirap, inshallah. At isa ang zaka, pagbabayad ng zaka sa mga anyo ng uh, pakikipagtulungan ng mayaman sa mahirap, ang pagbabayad ng zaka. Fahinama yu'til gani akhahul fakir zakata malihi yastallu biha ma asa an yakuna fi kalbihi min hikdin wa tamannin li zawali ma huwa fihi min ni'matil ghina wa bidhalika nuzulul ahqad wa ya'ummu al-aman.
Sa tuwing nang nagbabayad daw ng zaka ang mayaman sa kanyang kapatid sa pananampalataya na mahirap, tuwing nang siya ay nagbabayad ng zaka mula sa kanyang yaman, ay inaasahan na mawawala sa kanyang puso yung hikd, yung pagkapuot o kaya yung uh, pagmamalaki, yung yabang sa, sa kanyang yaman. At ito ay mawawala nga kapag nagbayad siya ng zaka, inshallah. Dahil sa pagbabayad ng zaka, kumbaga, yung tao na nagbabayad ng zaka, nakikilala niya na ang kanyang yaman ay hindi lang para sa kanya. Hindi lang siya ang nakikinabang sa kanyang yaman. Hindi lamang siya yung nakikinabang sa kanyang yaman. Inobliga siya ni Allah na uh, gawin itong kapakipakinabang para din sa iba. Na dahil dito, hindi na nga siya magiging kabilang doon sa ano, yung uh, na nasusuklam sa may hirap, kumbaga, o yung mga nagmamalaki sa may hirap o nanunumbat sa mga may hirap. At dahil sa pagkawala ng mga ganitong damdamin mula sa mayaman, uh, lalaganap din ang kapanatagan sa lipunan, insyaAllah. Kasi yung mayaman, sa halip na nakakaramdam siya ng pagmamalaki laban sa may hirap, siya ay kumbaga nakakaramdam pa nga ng ano, ng ng matawag doon, compassion, ng awa para sa mga may hirap. Kumbaga na, nakaramdam siya ng uh, pakikiramay sa may hirap sa pamagitan ng pagbabayad ng zakah. Number five, inna fi adaiha syukran lillahi ta'ala. Sa pamamagitan ng pagbabayad ng zakah, ipinapakita ng tao ang kanyang pasasalamat kay Allah. Alama asbaga alal muslim min ni'matil mal. So ito'y pagpapasalamat ng tao kay Allah sa anumang natanggap niya na uh, biyaya mula kay Allah. Biyaya na nasa anyo ng yaman. Kasi marami namang mga biyaya, di ba? May iba't ibang anyo ang biyaya. Ang oras ay biyaya, ang kalusugan ay biyaya. Katulad doon sa hadith na amatani, magbunun fihima kathirun minan nas, dalawang biyaya na binabaliwala ng mga tao. As-sihhatu wal farag, ang kalusugan at bakanteng oras. Biyaya yun ni Allah pareho. Pero dito, ang zakatul mal, dahil ito ay sinisingil mula sa yaman ng tao, so ito ay anyo rin ng pagpapasalamat ng tao sa biyaya ni Allah, uh, insya Allah. Wa ta'atun lillahi subhanahu wa ta'ala fi tanfidi amrihi. Siyempre, ito ay isang uri ng pagsunod kay Allah subhanahu wa ta'ala sa pagsunod o pagsasakatuparan sa utos ni Allah na magbayad ng zaka ang sino mang obligado sa kanilang magbayad ng zaka.
Number six, annaha tadullu ala sidki imanil muzakki. Ang pagbabayad ng zaka ay batayan o dalil ng pagiging makatotohanan ng pananampalataya ng nagbabayad ng zaka. Lianna al-mal al-mahbub la yakhruju illa li mahbubin aktharu mahabba. La yakhruju illa li mahbubin aktharu mahabba. Dahil ang yaman para sa sino mang nagmamahal dito ay hindi magdudulot sa nagmamahal sa yaman liban na lang ng dagdag na pagmamahal dito. Tuwing nang nadaragdagan siya ng yaman, eh mas minamahal ito ng tao na nagmamahal sa yaman. At yung nagbabayad nga ng zaka ay pinapakita niya na hindi siya nagmamahal sa yaman. Mas minamahal niya si Allah. Kaya mas pinipili niya na mabawasan ng kanyang yaman sa pamagitan ng pagbabayad ng zaka dahil sa kanyang pagmamahal kay Allah. Ibig sabihin dahil sa kanyang pananampalataya. At actually, ano nga eh, kung tutuusin, napakaliit ng, ng halaga ng zaka. Kung ano, kung yung mayaman magbabayad siya ng zaka, magiging tapat siya sa pagko-compute ng pagbabayad niya ng zaka, halos barya na lang ibabayad niya eh. Halos barya lang. So, halimbawa yung ano, yung mayaman, di ba? Merong ano, halimbawa merong mayaman, so meron siyang ano, meron siyang uh, kumbaga assets na pwedeng masingil ng zaka na nagkakahalaga na forty thousand. So magkano yung zaka ng forty thousand? one thousand pesos lang. Yung one thousand pesos na yung kung tutuusin, kung pupunta ka ng mall, mamamasyal ka, isang kainan mo lang yun eh. Kakain ka ng, ano, ng Jollibee, ng McDo, kasama mo yung pamilya mo, kulang pa yun, isang libo. O mag-grocery ka. Napakaliit. O kahit pa sabihin natin, o sige, o merong ano, magbabayad ng zaka. Yung masisingil sa kanya na zaka, forty million. Ibig sabihin yung zakatable na pera niya, forty million. O magkano yung zaka niya? one million. Eh magkano yung one million sa billion na assets na meron siya? Meron siyang bahay, meron siyang mamahaling kotse, barya lang din yun. Kaya nga yung tao, yung mayaman na hindi nagbabayad ng zaka, katakataka. Kasi barya na nga lang, ipinagdamot pa niya. Ibig sabihin, wala talaga siyang ano, halos wala na siyang pananampalataya. At yun nga, gahaman talaga siya kaya hindi siya nagbabayad ng zaka. Napakaliit lang kung tutuusin yung ano, yung halaga ng zaka na binabayaran nino man. Hindi ka maghihirap kapag nagbayad ka ng zaka. Hindi ka mamumulubi kapag nagbayad ka ng zaka. Yung pera na nilulustay ng mayayaman sa pamamasyal, yung pera na nilulustay ng mayayaman sa pagbili ng mga mahaling bagay, Mas malaki pa yun kaysa sa kung ano mang ibibigay nila sa mahirap na zakah. Kaya huwag panghihinayangan ng mayaman yung magbayad ng zakah. Tandaan niyo yan. Baka yumaman kayo bigla eh, pinapaalala ko lang. Huwag niyo panghinayangan yung magbayad ng zakah. Baka si Rashid bukas, mayaman na pala to. Huwag niyong kakalimutan na napakaliit, napakaliit lang talaga ng masisingil na zakah sa mga tao. Sige nga, walihada, sumiyat sadaka. Kaya nga yung sadaka, yung sadaka sa parehong kahulugan na sadaka na uh, voluntaryo na kawanggawa at sadaka sa kahulugan ng zaka, tinawag itong sadaka bilang ito ay pagpapatotoo ng kanyang sidik. Lisidki talab sahibiha limahabbatillah. Dahil sa pagiging makatotohanan daw ng paghahangad ng nagbabayad ng zaka at yung nagbibigay ng sadaka sa pagmamahal ni Allah. Ang sadaka, tinawag na sadaka dahil ito ay dalil ng sidik, pagiging makatotohanan ng tao sa kanyang paghahangad ng pagmamahal ni Allah at pagkalugod ni Allah, waridahu. Okay, so mas minamahal ng tao si Allah, mas magbibigay siya ng sadaka, inshallah. Pero depende rin. Depende rin, inshallah. Kung wala ka namang ibang pagkagagastusan talaga ng ano, ng yaman mo, pwede ka magsadaka, inshallah. Pero kung yung yaman mo sakto lang, pakain sa pamilya mo, eh unahin mong pakainin yung pamilya mo kaysa sa magsadaka ka. Kasi may tao ganyan din eh. Galante sa ibang tao. Mapagbigay sa ibang tao, pero yung pamilya napapabayaan. Yung gamot ng asawa, hindi niya mabili-bili. Pero pagka manlilibre sa labas, galante. Minsan bisyo pa, di ba? Yung mga nag, mga mahilig magpainom ng alak, o ganun sila. Pero yung pambili ng gamot ng asawa niyang may ubo, hindi niya magawa. O merong sakit sa ano, sakit na kailangan ng gamot, hindi niya mabilhan ng gamot. So, ang sadaka ay kung ano man yung uh, labis sa pangangailangan ng tao. Inshallah. Kaya nga yung ano, kung naalala niyo yung nabanggit ko nung nakaraan, merong nagtanong, nakalimutan ko yung ano, yung sheikh na tinanong eh. Pero tinanong siya, pwede daw bang, sabi nung nagtatanong, pwede ba ako magbigay ng sadaka sa magulang ko? Galit na galit yung sheikh eh. Sabi niya, ba't ka magbibigay ng sadaka sa magulang mo? Ang sadaka, ibinibigay mo yan kasi sobra sa yaman mo. Basura. Kumbaga, yung sadaka na ibinibigay mo sa tao, yung hindi mo na kailangan, ibibigay mo sa ibang tao. Yung magulang mo, hindi sila karapat-dapat sa basura. Ang ibibigay mo sa kanila yung pinaka magandang bahagi ng yaman mo. Kasi may obligasyon yung tao na magtustos sa kanyang magulang. Hindi, hindi sadaka yung binibigay sa magulang. Nafaka, panustos. So yung nabanggit ko yung kasi doon sa konteksto ng sadaka, sinabi niya yung sadaka, Kung ano yung labis sa yaman. So ganito yung sadaka. Na yung labis natin na yaman, sa halip na ginagamit natin kumbaga pambili ng luho, ibinibigay natin doon sa mahirap bilang patunay ng ating pananampalataya, insyaAllah. At panghuli, annahu sababun li ridar Rabb. Ayun nga, dahil sa yung sadaka o yung zaka ay nagpapatunay ng pananampalataya ng tao na nagbabayad ng zaka, syempre ito ay dahilan din na magkakamit ng tao ng kaluguran ng kanyang Panginoon, insyaAllah. At dito, ito rin ay sabab sa nuzulul khairat, ito yung dahilan ng pagbaba sa kanya ng maraming mga kabutihan, yung pagbabayad ng zaka. Wa takfirul khataya, ang pagbabayad niya ng zaka ay kapatawaran sa kanyang mga pagkakasala. Wagayraha, at iba't iba pang mga pakinabang at gantimpala ng pagbabayad ng zaka. Alhamdulillah. So ito yung mga pakinabang sa pagbabayad ng zaka. Merong pito na tinukoy dito, pero yung sinabi ng sheikh, ng mga sheikh natin na nag-author nito, marami pang iba. Pero itong pito yung pangunahin, alhamdulillah. At ang lahat ng ito ay para sa kapakanan ng umma ng mga Muslim. Alhamdulillah. So tutuloy natin ito inshallah. Sa susunod, tatalakayin na natin kung sino yung magbabayad ng zaka at ano yung mga kondisyon dito, inshallah. Kasi baka ano, baka obligado na pala kayo magbayad ng zaka. Nandito lang kami ni Manong. Pwede kami tumanggap, inshallah. So, dito na lang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.